So, ayun na nga guys, andito na kami sa Oceanarium sa Manila. Ayan, andito na kami sa may entrance. Medyo kakaunti lang ang tao kasi weekdays. Ayan. Oh. First time natin makarating dito. Ayan, ang ganda pala dito. Ayan, oh. Yan ang pinaka-entrance niya. Ayan, oh. Diba? Ayan, may mga kainan din dito eh. Okay, na hinihintay natin. Galing sila ng C R. So, pila na tayo dito para makapasok na tayo sa loob at makapamasyal na rin kung ano ang mga makikita natin. So, ayun guys, nakapila na kami. Oh. Ayan. Medyo hindi ganun masyadong siksikan. Pag Sabado at sa Sunday daw, sobrang siksikan dito. Halos hindi ka masyadong makagalaw sa dami ng pumupunta. So, ayan na nga, dito na kami sa may loob. Ayan. Dito, pwede ka na, pwede ka na magpa-picture kaso may bayad. Ayan. Ayan, pasok na tayo. Ayan natin ang mga isda. Kung anong klaseng mga isda meron dito. Ayan, medyo madilim ah. Oops. Ayan na. Ayan na, main entrance. Ang isda. Ayan na guys, so may mga isda na sa mga aquarium. Ayan. Ayan natin, hindi tayo masyadong makasingit eh. Kasama natin ang unahin. Ayan. Ayun oh, kung lalaki ng isda dito. Ayan oh. Anong klaseng isda ba to? Hindi ko alam eh. Teka. Ano, quick na oh. Ito guys, oh, ang laki oh. Oh. Ano? Ang lalaki. Nakakawiling tingnan eh pag nakikita mo malalaking isda oh. Ayan. Diba? Oh. Ang laki niya, ano. Ayan, oh, laki. Ayan, ano bang isda yan? Ayan, oh. Ang cute, oh. Oh. <laughs> Ayan, parang buhaya ba yan? Ang haba ng uso. Oh, ito, ano ba itong isda nito? Hmm. Pero dito sa iba. Ito naman yung maliliit, oh. Ang cute, oh. Iba-ibang kulay, oh. Para ka nang nasa dagat niya. Ano. Ayan, ah. Cichlids. Cichlids. Cichlids pala ang tawag sa mga isda nito. Cute. Maliliit.
Di ba? Oh, yan. Tara guys, tingnan natin sa iba. Samahan niyo ako dali. Hanap pa tayo ng iba dito kung saan maraming isda. Para maengganyo naman yung pamamasyal natin. Ayan, ano naman to? Trivia on, ano yun? Ayan, ang lalaki oh. Ito, ang laki oh. <laughs> Ang sarap pulutan. <laughs> Laki guys oh. Oh. Dito mo lang makikita sa oceanarium, hindi mo makikita sa dagat. Bihira ka makakita ng ganitong kalalaking isda oh. Ang laki naman oh. No? So, mukha, kulang isang di pa yan. Ano, lalaki. Nakakawili siyang tingnan oh. Hmm, o, tara, dito naman tayo. Hanap tayo ng iba. Kung saan naman meron. Oo, ano ba ito meron dito? Wala, maliliit. Hindi ko makita, malabo. Ayan, oh. Mga stripe siya. Stripe na isda. Kulay itim. Nasisinagan ng araw kaya hindi makita masyado eh. Tayo sa kabila. Dito. Excuse me po, excuse me. Ayan. Oh. Excuse me po. Ayan. Oh. Ito guys, ang ganda oh. No? Ano ang isda ito mga to? May ibang kulay din oh. Hmm. Dito muna ulit tayo sa may malalaking isda. Nakakaengganyo dito tingnan niyo. Yung kalaki naman yan guys oh. So ayan guys, halika dito naman tayo sa loob. Ano bang meron naman dito? Oops, ano ba to? Mga bato-bato. Ay, ayun, maliliit na isda. Nasa coral. Hmm. Ito sa iba. Maliliit na mga isda dito guys. Oh. Pero ang ganda oh. Ayan oh. Ang dami oh. Nilinggot. Dito pa tayo sa kabila. Oh, ito ang ganda oh. Parang mga aso, may mga mata oh. You know. Oh, mga lawit-lawit. <laughs> Mga aso. Lulubog lilitaw eh, oh. Ayan na guys. Oh, mas may mga kasama siya maliliit na isda. Hmm, di ba? Oh, nagtatago na yung iba oh. Lulutang uli. Oh, oh, lulubog. Lulubog na yung iba. Nandito tayo sa kabila. Ano bang meron dito?
Wala. Tara, pasok tayo sa pinakadulo. Meron pa dito sa ibang mga aquarium dito. Maliliit na isda. Ito, ano ba to? Wala akong makikita. Tara guys, samahan niyo muna ako. Maglilibot-libot tayo. Hanap tayo kung ano pang meron na makikita natin dito. Yan ang mga corals. Oh. Ganda. Mas maganda yan guys pag nasa live nyo na makikita pag nandyan mismo kayo. Ayan, medyo madilim dito sa loob. Oh, ayan, <laughs> si anak ni Lolong. Meron din palang buhaya dito. Oh. Ayan, oh. Mm. Dito na ulit tayo sa loob. Ay nako, saan ba talaga punta natin? Hmm, ayan, oh. Maliliit na isda, oh. Cute. Oops. Ito pa, oh. Yan, oh. Yan. Ito ang cute, oh. Cute na isda na to, oh. Parang yung mga pak, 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 pak. Oh. Ganda ng mga corals. Dito tayo sa loob, sa kabila. Ito, oh, lalaki. Ano guys, oh, lalaki, oh. Ba yan? Yung ulam ba yung isda na to? <laughs> Parang pam kapatid yata ng pampano to. Ang laki, oh. Oh. Mga ilang kilo kaya abutin yan. Lalaki, oh. Nakakatuwa, eh. Oh. Parang nasa ilalim ng dagat pag ganito makikita mo mga isda, nakakatuwa. Oh. Ang lalaki. Bihira mo na makakita yan. Ito naman. Oh. Ito mga cute, oh. Halo-halo sila, maliliit naman dito. Hmm. Saan pa ba meron? Yan. Hanap pa tayo. Tayo, samahan niyo ako. Hanap tayo. Ayan, oh. Wala, maliliit. Dito na sa kabilang ano ko. Ito guys, dito maganda, oh. Ayan, oh. Oh, nasa taas mo yung mga isda, oh. Ayan, oh. Oh, dami, ah. Malaki din, ah. Hmm, malaki, oh. Hmm, diba? Ayan, oh. Ayun, sa taas, oh. Laki, oh. Ayan, oh. Ay, ang ganda, oh. Tingnan mo, ang ganda tingnan guys, oh. Hmm. Ay, medyo, medyo maraming tao dito sa loob na to. Ayan, oh, guys, ang ganda, ang cute. Excuse me po, excuse me. Hmm, tara guys, samahan niyo ako dito, dali. Maglilibot-libot tayo. Ayan, ang lalaki, oh. Wala pa ako nakikita ng shark dito, eh. Meron din daw shark dito, eh. Ayan, oh.
Ayan. Ayan, dami isda oh. Ang ganda oh. Tara guys, dito tayo oh. Ayan oh. Ito yung ano niya, oh, kabila niya. Ayan oh. Kitang-kita niyo talaga dito, dami isda. Halo-halo na yan. Ayan oh. May nakita akong pagi. Ayan oh, pagi oh. Daming pagi oh. Malalaki na rin sila oh. Yan, nakakatuwa oh. Ayan, pagi oh. Ayan, papalapit sa atin. Dito ka, halika dito. Dali. Tingin ka dito. <laughs> Ayan, ang ganda. Linaw. Ayan na, okay ito. Oh. Nakangiti pa siya. <laughs> Hmm. Maraming pagi dito guys. Oh. Halo-halo isda. Mayroong pating din ngayon, oh. Maliit nga lang. Nasaan ba yun? Malawak kasi yun eh, yung iniikutan nila eh. Doon sa dinaanan natin kanina sa may tata, mayroong may taas. Eh, laki ng isda oh. Ang dami oh. Halo-halo. Ayan oh. Wala yung pating. Nagtago. Dito tayo, tingnan natin dito. Hanap tayo sa iba. Ano ba meron dito? Ayan, maliliit naman dito eh. No? Ano to eh? Bangus yata to eh. Parang bangus. Mga, mga bangus nga to guys. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Oh. Ang dami oh. Mm. Bangus. Bangus nga ba yan? <laughs> Bangus nga yan. Oh, ayan oh. Ang dami oh. Maliliit na bangus. Nagkukumpulan sila oh. Dami. Maganda dito guys. Try nyo mamasyal. Ano ba to? Ito, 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 isdan to. Ito guys, ito dito mga pating. Ayan oh. Ayan oh, puro pating oh. Ang dami oh. Ayan. Lapitan natin para kitang-kita natin yung ano, view. Ayan, ayan, oh. Ayan oh. Ito, mahaba yung pating. Ayun oh. Kaso hindi siya naalis, siya nakahiga lang siya. Oh, ayan, ang dami oh. Ito pa oh. Ito, malaki guys. So, yun kulay brown oh, ayan oh. Nakahiga lang siya oh.
Tutulog, napagod daw. Inaantok na yata. <laughs> Ano? Haba oh. Haba ng buntot. Hindi ko alam kung anong tawag sa pating na to oh. Ayan oh. Ang haba no guys. Tara, lipat tayo dun sa labas at mag-uumpisa na yung show nila. Samahan niyo ako.
Are you sure about that? It sounds interesting.
This time they will Sassy Muffin.
So what race do you have in mind?
I want a ring race.
And what is a ring race?
The first bird who will run three rings into the hole, the fastest is the winner. And that is a ring race.
So our ring race it shall be.
Oh, great.
Remember guys that boys only have one point. So girls, let's show louder for Sassy this time. We'll be doing this again. And this time,